Yan, meron kami ditong, ano nga to? Ubod ng niyog. O, ganyan po yun. Tapos ito tatanggalin pa yan, tinatanggalan pa yan. Ubod ng niyog. Tira lang yan doon sa naluto ng tatay. At eto na, meron na palang naluto kahapon.
Dalawa yun eh, dalawa.
Ayan. Yung isa daw, dalawa daw yun eh. Dalawa ang niluto. Ito yun. Ubod ng niyog. Sino kumakain po ng ubod ng niyog? Ginataan ng tatay ko na may makarel. Init natin. Saka tinapa. Nilahukan ng makarel. Hindi mo pa na ano, nainit.
Mainit ba yung kanin?
Ayan. Sarap.
Kakain ka rin ba?
Oo, kuha kang kutsara.
Tama-tama pa yan. Ang
Ubod ng niyog. Wala ako kahapon kaya hindi na videohan yung pagluluto. Ito po ay ginagayat ng medyo maliliit. Ayan, pagkagayat, papakuluan, tapos lalagyan ng gata. Ayan, oh, sarap. Ubod ng niyog. Oh. Sarap.
Mamaya na po hapon yata.
Sarap ng ubod ng niyog, oh. May anghang. Ayan, kumakain ba kayo ng ubod ng niyog? Hindi ko na, iniinit ko na lang ngayon. Hindi ko na siya na-video ng habang niluluto kasi wala na. Wala na si tatay na video. Ako lang ang magbibideo. Tara, kain tayo. Yan, kain tayo. Ubod ng niyog. Ubod ng sarap. Sarap.
nga.
Ayan. Sino kumakain ng ubod ng niyog? Hindi ko alam na nag-ubod si tatay. Kaya ito. Almusal namin. Ang sarap.
Bigay nung nanay ni Kyrie.
Ayun po.
Yung dalawang ubod. Ayaw pa bayaran.
Diba? Sarap.
Ba, hindi ko pala paano. Hindi na ako share.
Salamat po sa nagbigay ng ubod.
Dito, nakaligo ka na ba?
Nailuto na po namin.
Ay, mag-groundbreaking na daw.
Ha? Mamaya na po hapon. Kaya hindi po mainit.
Ah.
Sarap.
Meron pang isa. Hapon.
Kain tayo. Yan, eto.
Diba? Ang sarap. Kain pa! Uy, ayaw mo na.
Ayoko na.
Naanghangan sinahal.
No, mga nga
Hindi ka may ano sa maanghang eh.
Dahil sibuyas.
Ay, nakakain naman ako.
Kaya nga, nakakain ka nga pero hindi ka makadami. Asawa ko kasi hindi masyadong maano sa maanghang. Kaya ako na lang ang kumuha. Ang sarap.